Nabigyan din ang mga person deprived of liberty sa Manila City Jail ng kalayaang bumoto para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala, naging maayos at matagumpay naman ang unang mall voting na idinaos sa lungsod. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Naging maingay at masaya sa Orolio High School sa Ermita, Maynila matapos maideklara ang mga nanalo sa barangay at sangguniang kabataan elections. Labintatlong barangay ang bumoto rito at kumbinsido naman sila sa resulta ng botohan.
Maraming maraming salamat po at ang eleksyon na ito ay maayos. Wala naman ho naging aberya at uh, tahimik ho, naging uh, lahat ng mga supporters namin, wala ho naging magproblema at ako'y nagpapasalamat. Taos po po ako nagpapasalamat sa inyong lahat.
Ayon sa mga otoridad, bagamat may ilang maliliit na aberya silang naitala, sa kabuuan maituturing nilang tagumpay ang naging halalan dito.
Generally peaceful po at maayos po ang naging comment niya sa aming uh, pagpapatakbo ng election po for today. So sa estimate namin, um, uh, more than half or mga nasa seventy or eighty percent na bumoto naman.
Sa Manila City Jail naman, malaya ring nakaboto ang mga person deprived of liberty. Nitong mga nakalipas na araw, nagkaroon ng virtual campaigning dito ang mga kandidato, kaya't nakilatis din naman sila ng mga P D L. Si D I L G Secretary Benhur Abalos, personal ding sinaksihan ang botohan.
Baka magtataka kayo, ang karapatan lamang bumoto. Hindi lang ito karapatan bumoto ng ating kapatid na nasa piitan ngayon. Ang karapatan ding tumakbo and be elected ay ating ring ginagalang. In fact, walo sa ating uh, persons with this, uh, deprived of liberty ang tumatakbo ngayon. Da- anim rito ay tumatakbong kagawad at dalawa for barangay chairman.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nasaksihan din ang mall voting sa Maynila.
Sobrang ayos, ma'am, maaliwalas, at saka ang bilis. Hindi po katulad sa mga nakaraan, no? Sa mga ibang, like sa mga schools na sobrang dami. Sa mall, ma'am, ito malamig, maayos.
Wala tayong masasabi sa mall voting, napaka-conveniente talaga. Ito, napakadaling hanapin yung mga pangalan. Hindi ka mahirap kahit medyo magtagal-tagal ng konti, okay lang kasi ang problema dito masyadong malamig. Yung problema sa labas, sobrang pagkainit-init.
Mensahe naman ng COMELEC sa mga nanalong opisyal, ito na ang panahon para kanilang bigyang katuparan ang kanilang mga pangako para sa taong bayan. Mula rito sa Maynila, Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.